Ating ano, birthday boy. O, ano ba yun? Naka-video?
Oh.
Andito na ang birthday boy guys. Sabi, ano natin ang gawa natin ng lumpiang ano, Shanghai.
Shanghai. Favorite ng lahat, no?
Ayan. Hmm?
Favorite ng lahat.
Paborito na lahat guys ang lumpiang Shanghai.
You know, pinaghandaan nila ako guys, oh. Grabe, lupit talaga ni bro.
Ayan.
Papa Vic. Iyon, oh. Papa Vic lang malakas, oh.
Siyempre guys, minsan lang tayo magka edad ng ano, 59.
50, pre. 50 na, sabihin mo 50. Huwag mo nang ano lubusin, oh, 60 mo na.
50. At the age of 50 guys.
Senior.
Bahay.
Bills channel kaya, asan na yun?
Papunta pa lang dito.
Yun na lang.
Kuya, gising ba si ate?
Yata.
Kumusta na si ano? Si mga paksiw.
Ano pa rin siya?
Pagwapo ka naman.
Gana.
<laughs>
Ninang! Ninang! Baking girl! Igso paksiw! Isok-sok lubot, igso! <laughs> Ayan. Igso paksiw! Bili kami liempo. Salamat!
Dito kami guys.
Salamat sa sponsor.
Sponsors. Alright. Salamat sa mga sponsors dyan.
Hoy!
Alright. Salamat sa sponsors.
Kay Marvin yung 350. Eh, saan yung 350 ni ano ni Omar?
Gawa niyo yan?
Oh.
Galing, no?
350 pa kay Omar.
Level lang sa kanila.
350 doon, 300 sa
Level lang.
Oo.
karton, tapos 657 kanina sa isang ano, sa binentahan. Ano, bibili na ba ako ng manok? Nag-aantay na.
Oo. Yung ano siya. Kami tinatawag namin. Nakakuha rin kami ng mga liig dun eh. Kaso tawag, tinatawag. Yun. Medyo liitan mo, pre.
Kita mo konti.
Liitan.
Pangpulutan yan eh.
Gawin mo giniling. <laughs> Dali.
Dali din.
Bro, masasabi mo sa mga sponsors natin. Ayan o.
Video pala yun.
Alright, video pala yun. <laughs>
Ito na boss, ang binigay nyo. Kulang nito, pantulak na lang. <laughs> Salamat sa sponsors.
Salamat sa mga lahat ng sponsors guys.
Ano,
Bless.
Pacho, Pare Glenn.
Eric Glenn. Sino ba kayo ba?
Eh, ito lang, sila lang nagbigay eh. Kaya yun lang. <laughs>
<laughs>
So,
Salamat Exo, Harry Glenn, and Ninang Impaso sa sponsors po.
Pacho.
Yan. God bless. RH na lang kulang nito guys, oh. No, RH. RH ang kulang. Mikos-mikos na insan.
Insan, mikos-mikos.
Ayos ah.
Oo.
Yan ang mga sikreto. Yun oh.
Sekreto to insan.
<laughs>
Mikos-mikos na tayo insan.
Mikos-mikos na guys. Alright.
Ito na sikreto ng mga gwapo.
Oo. Idasok pa. Idasok. <laughs>
Dasok.
Hinay-hinay lang cool. Kasi magdugo. <laughs>
Ayaw call. Ayaw call ba? Ayan. Isa. Gidasok na call.
Idasok na cool.
Yan, gikinamot na. Yan, asin lang yan. Ano?
Sin lang yan.
Ano natin. Sakto lang ah.
Alright.
Ano? Huwag ka doon, oh. Maligo ako, magluto. Magsampay muna ako.
Ito eh.
<laughs>
Oh.
No, grabe.
Kakuntsaba ni Ferraris eh.
Grabe talaga to.
Paano yan?
<laughs>
Bakit tatlo?
Oh, tatlo birthday.
Tatlo birthday.
Oy, kasama ako dyan.
Tatlo birthday.
Birthday ko.
Birthday mo rin?
Hello.
Sa'yo na yun.
Sino? Si Nang Bells pa lang ko si Nera.
Oh.
Nilagay ko dito sa... Ay, ice cream ba? Picture mo muna ice cream, oy. Tingnan mo muna yung tingkal nila.
Sabi mo, 6 o'clock ka darating.
Sabi ni Nera si
Kunsaba pala to. Igso, buksan mo, Igso.
Papa Vic.
Happy birthday.
Thank you po. Si Papa Vic.
Buksan mo. Pabik, tawag si Pabik.
Handa mo yan. Picture ka mag-isa, ano?
Oh, hindi kami tatlo.
Buksan mo nga muna yung cake eh. Hindi ko mabuksan.
Saan?
RTV September 23. Oh, tatlo na.
Sana all!
Tatlo na sila guys. Tatlo.
Buksan mo pa muna.
Oh, ito.
Birthday ni Kapagsik, birthday ni Papa Vic, at birthday ni Kambal.
Yun ano, ano yan na spare cup ko.
Oh, yan tatlo na sila.
Naka-slice na to.
Yun ano, yung una sana.
You know?
Alin?
Ito Hawaiian to yung special yun.
Igso.
Ang daming handa nilang Mademoiselle.
<laughs>
Grabe, nilakad-lakad namin, no?
Ay, swerte!
Muntik.
Oh, ayan. O, pagkatapos, kanta na happy birthday.
2 hours pa ako naghintay. Napaka-late. Doon pa ako sa Ermita. Ay, nako. Grabe itong mga pabudol natin.
Maaga natin na. Happy birthday!
Hindi ko na ito gagawin ng mga late, ha?
Ah!
Happy birthday to you.
Yeah. Happy birthday!
Happy birthday.
Happy birthday!
Sana all!
Happy birthday to everybody.
Thank you.
Oh, thank you, thank you.
Thank you so much!
Oh, yan ang mga birthday boy, oh.
Mga birthday boy.
Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. Kapag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip kundi ikaw lagi. Sinubukan ko ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon.
Papa Jason! Alright. Papa Jason.
Dapat kiss, dapat.
Thank you, thank you, thank you. Kiss, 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 kiss.
Kiss.
So yun guys, gusto ko lang pasalamat sa lahat ng Team Gapangan, sa ating pamilya, sa ating Team Gapangan. Maraming salamat talaga sa inyong lahat dahil sa inyo, wala din ako dito sa YT, sa mga YT friends natin. Maraming salamat sa mga ninong ko, sa mga nagbigay ng blessing, sa sponsors, ayan, sa aking birthday guys. Binuo niyo yung birthday ko. Ano? Ayoko magdrama pero totoo naman yung sinabi ko guys. Yun. Binuo niyo yung birthday ko. So, naghanda ako dahil sa inyong lahat. Sa lahat ng mga sponsors. Yun. Kay Ninong Mind and Heart, ay maraming salamat. Kay Ninang Karen, kay Igso Harikland, thank you so much talaga. Kay Papa Vic, ayan, kay Mami Crazy Vic and Girl, yan, kay Boss Idol Madimosel, ayan, maraming salamat sa mga sponsors nyo. Kay Miss Inpacho, ayan. Maraming salamat guys. Hindi ko lang mapigilan na hindi umiyak. Kasi Binuo niyo yung birthday ko kasi hindi ako maghanda kundi dahil sa inyo. Sa inyong mga sponsors. Yun. Maraming salamat talaga. Sana si God na ang bahalang magbalik sa inyo ng sobra-sobrang blessing. Yan. Sa mga nag-share ng blessing, marami ding salamat. Yun. Babaw lang kasi yung kaligayahan ko guys. Madali, madali tumulo yung luha ko. Baka sabihin nyo, masyado akong madrama, pero yung bang mabilis talaga ako, yung saya, yung madali ako maiyak sa sobrang tuwa. Yun yung birthday na hindi ko din makakalimutan. Yun. Kahit hindi ko nakasama yung mga magulang ko sa birthday ko na yun. Yung taon na napakahalaga din sa akin. Pero nandyan kayo, nandyan ang pamilya. Pamilya natin sa YouTube. Ayan, Team Gapangan. Maraming salamat. Ayan. Thank you, thank you talaga sa inyo. Siyempre sa Team Loyals, sa team ko, maraming din salamat. Yan. Sa lahat ng mga team na sumusuporta sa akin, maraming maraming salamat talaga sa inyo guys. Ayun, hindi ko makalimutan yung time, yung mga moment na pinasaya niyo ako sobra. Sobra-sobra talaga yung binigay niyo sa akin. Nasaya. Ayan, hindi ko na kayo maisa-isa. Yan, maraming salamat din sa mga nagpunta kay Pido TV, kay Bonsai, kay Chris Bon, ayan, kay Bills Channel, kay Star Between, and siyempre kay Igso GRTV, ayan. Ayan, maraming salamat din kay Mama Paksiw, kay Papa Jason, sa mga nag-celebrate sa aking birthday, maraming salamat talaga kay Papa Vic, kay Igso Hari na galing pang Cebu. Sobrang kaming saya dahil nakapunta ka, Igso Hari Clem. Ayun. Ay, maraming salamat guys. Sana marami pa tayong masayang pagsasama. Yan, sana hindi kayo magbago sa akin. Ganun din naman ako, hindi ako magbago sa inyo. Yun. Maraming salamat and God bless. Love you, Mama Chuchup. Mahal ko kayo lahat, guys. Yan. Sa mga hindi nagpabanggit ng pangalan, ayan. Maraming salamat po. Thank you and God bless. Team Gapangan lang malakas sa kalam. Bye-bye!